Tara guys, luto tayo. So ayan, nilagay ko na yung bawang, saka yung na-slice ko na na pork. So ayan. So, yung lulutuin ko pala, sprout, tsaka tofu at baboy. So ayan, sinabay ko na yung kamatis at sibuyas kasi pareho lang naman sila na matagal. Actually, yung kamatis matagal. So mostly, di ba, yung kamatis last na nilalagay. So sa akin, gusto ko yung isabay. Importante yung bawang yung mauna. Or pwede mo nga din naman isabay yung bawang saka kamatis. So ayan. Halo-halo lang, halo-halo. Diba? Ayan. Maganda magluto kapag maayos yung mood mo eh. So actually, first time ko ito magluto. Ayan. Kasi niluto din yan ng in-law ko. Pero ako kasi talaga mahilig ako sa sprout. Kasi kami sa probinsya namin, mayroon kaming stock niyan ng munggo. Mga ginantang na stock ng munggo. Tsaka ginagawa namin toge. So yan naman yung sprout. So trinay ko siya sa baboy at tofu. Igisa. At dahil na gisa ko na, ayan, nilagyan ko na ng konting toyo. Konti lang. So, ayan. Kasi nag-crave ako ng baboy tsaka sprout. So, ayan. Tan! Last time nakakain ako <laughs> na gawa dito, may mga asin-asin pa na hindi natunaw. So, ayan. Hindi siguro natapat ng luto.
So, ayan. So, nilagay ko na kaagad yung asin para matunaw. Actually, hindi ko alam kung ang tofu ba ay kailangan iprito muna. Kasi hindi naman ako nagtanong, hindi din ako nanood ng tutorial. So, okay lang kasi ako naman yung kakain lang. At ewan ko kung kakain yung asawa ko. Pero, syempre kumain siya. Kasi pag-record ko nito, tapos na, <laughs> nakakain na siya. I mean, nakain na namin to kasi kanina ko pa to niluto, no? So, ngayon, nag-voice over lang ako. Okay, ayan na. So, ayan na yung sprout natin. So, ayan. Actually, napanood ko or nabasa ko na huwag daw masyadong kakain ng mga sprout kasi dyan daw <clears throat> yung mga bacteria daw kasi basa daw siya, moist. So, kasi nga, yung tubo niya galing siya sa basa. So, yung bacteria daw is doon daw sa <laughs> mga basa nagbabahay. So, I think kailangan mo lang talaga lutuin yan. Mahirap siguro kung lutuin mo siya na ano, na hindi siya lutong-luto. I mean, doon siguro pwede kang magkaroon ng ano, bacteria kapag hindi talaga naluto. So, ayan, lagyan ko siya ng Mama Sita's oyster sauce. So, ayan. Then, konting water. Actually, yung sprout is tumutubig naman talaga yun siya. Ayan. Bili ako to next time ulit. Gagawin kong ano, lumpia. Bibili ako ng pork meat na giniling or beef giniling. Then, ayan, sprout ko. Tapos, store ko lang sa ref. Saka, mura lang kasi yung sprout. Saka alam nyo, ang bango-bango niyan while niluluto ko. Diba nga sabi nila, pag mabango, masarap. So, tignan natin.
Ayan, ayan, ayan. So, ano ba ikikwento ko while nagwe-wait tayo dito? So, ayan, ay nag-boiled na. Magic. <laughs> Ayan. So, habang palang nagluluto ako, si Daddy Makoy nagwa-washing siya ng damit niya. Kasi ako, kakatapos ko lang maglaba ng damit ng twins na hand wash ko. So, pwede ko naman i-washing yun, pero I think mas prefer ko na lang ikamay kasi nababad ko naman yun kagabi. So, mga isang gabi na babad. So, ayan. Gusto ko pala medyo spicy. Kasi lumaki kami na madaming sili sa paligid namin. Ninanakaw nga yung sili namin. So, mataas yung tolerance ko sa maanghang. Mahilig talaga ako sa spicy foods. Ayan. Yung parang may kagat ba? Ayan. Actually, konti nga lang yung nilagay ko eh. Kasi naglagay na ako ng pepper kanina nung nagisa ako ng pork tsaka ng tofu sa mga lamas. Ayan. Sarap! Alam nyo, takam na takam na ako talaga kanina niyan. Ayan, pero kailangan natin yan lutuin ng maayos. So, ayan guys, pinakuluan ko. Siyempre, so, ayan. So, tapos natin naglaba, luto tayo. Ayan. At least, masarap naman yung lasa niya na natikman ko. Hindi siya maparat, hindi siya over sa mga sahog. Tama lang. Tsaka uulit ka pang kumain.
Napaka, napaka.
So, okay lang kung hindi naman yan, may mga taong hindi maka-appreciate ng luto mo, okay lang yan.
Tama lang. Mabango.
Just go on. Alam ko naman na may kakain pa rin naman. Ako, syempre, kakain ako niyan. <laughs> Kakainin din yan ng asawa ko.
Bakit mabango?
So, at least pala share ko, proud ako nung college ako. Nanalo yung department namin. Nanalo ako sa luto. Ako yung nag-represent ng department namin.
Charan!
Na-remember ko yung sahog namin is kalabasa. Yun dapat kalabasa. At saka, ginamos ba yun? Gumawa lang ako nun ng pakbet. Then, ayan, malapit na yan maluto. So, ayan, good vibes lang tayo. Tsaka yung rice ko kanina. <laughs> Yung bigas. O, ayan na, ready to eat. Yum, yum.